Naramdaman mo na bang nasasailalim ka ng sistema na hindi mo kontrolado? Katulad noon, sa Maynila, may mga lider maginoo na nagdurusa sa pananakop. Ito ang umpisa ng isang lihim na plano na sumiklab sa gabi, isang tunggalian na hindi inaasahan ng mga mananakop. Tara, tuklasin natin ang kwento ng isang pagtatangka sa malayang bayan. Noong isang libo limang daan walumput pito sa lungsod ng Tondo at karatig lalawigan nang nagtipon-tipon ang ilang matataas na datu at maginoo dahil sa hindi makatarungang pamamalakad ng mga Kastila. Hindi simpleng reforma ang hanap nila. Mga lihim na plano ang inumpisahan sa likod ng usapan at alak. Si Agustin de Legazpi at ang kanyang pinsan na si Martin Pangan ang nanguna. May apoy sa puso nila na hindi lamang basta pagkamuhi sa kolonyalismo, naghangad sila ng tunay na pagbabago. At sa dilim ng gabi, nabuo ang isang kasunduan. Pagkatapos ng tsaaj, inom ay usapan. Pagkatapos ng usapan ay aksyon. Ano ang plano nila? Sobra itong nakapanlumo. Pag-aagaw ng lungsod ng Maynila, pagpatay sa mga Kastilang opisyal, at ang pagtatayo ng bagong pamahalaan sa ilalim ng mga datu. Tila ito'y plot sa pelikula, pero totoo ito. Ngunit gaya ng lahat ng plano, may butas din itong ominous na dapat hanapin mo. Naghanap ang mga maginoo ng kakampi, hindi lamang mga Pilipino, bilang bahagi ng plano, may kasamang dayuhang tulong. Halimbawa, isang Hapon na kapitan na si Juan Gayo at ang bansang Brunei bilang posibleng kaalyado. Seryoso ito. Armas, mandirigma at pagsabog ng tunog sa gitna ng gabi. Ngunit, hindi naging maayos ang lahat. Habang naghihintay ng sandata at galaw mula sa kaalyado, isa sa kanilang sarili ang nagtatrade, isang kapuspalad na pagtataksil ang naging simula ng katapusan. At saan nagsimula ang pagtataksil? Sa isang lihim na paghaharap sa isla ng Cuyo. Talagang nakashock ang lahat. Ang traitor, Antonio Surabao, ang siyang nagpabalita sa mga Kastila. Isipin mo, ang komplot na ginawa mo nang may kasamang kumpiyansa at pag-asa ay nailantad dahil sa isang lihim na sandata, palihim na lalagyan ng kataksilan. Noong dalawampu't anim na Oktubre, isang libo limang daan walumput walo, Nalaman ng Gobernador General na si Santiago de Vera ang balak. Tinipon ang lahat ng ebidensya at inaresto ang mga pangunahing suspek. Sa isang iglap, ang matagal na paghahanda ay nauwi sa pagkabigla at kaparusahan. Ano ang naging kaparusahan? Nakakatindig balahibo. Ang lider, si Agustin de Legazpi at iba pa, hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagkabitay at ang kanilang mga ari-arian ay kinumpiska. Kaya't kung minsan ang pag-alsa laban sa sistema, may mapait na bayad. At may sumunod pa, ang kanilang mga tahanan ay ginawang parusa, sinunog bilang tanda. Hindi lang ito simpleng luha sa kasaysayan, ito'y babala sa sino mang gagalaw. Ano ang natutunan natin mula sa kasaysayan na ito? Una, ang pagnanais ng kalayaan ay hindi biro. Pangalawa, maging sa loob ng sariling grupo may tanikala ng pagtataksil. At pangatlo, ang sistemang kolonyal ay may mga hakbang para pigilan ang anumang banta sa kapangyarihan.